Magandang araw, Grade 10! Kumusta na kayo? Ako nga pala, si Ginang Maan L. Melo, ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Noong nakaraang linggo ay nalaman natin ang mga hakbang ng mga pandaigdigang samahan kaugnay sa isyu ng karahasan at diskriminasyon, lalo't higit sa mga miyembro ng LGBTQ community at ng sektor ng kababaihan. Bilang pagpapatuloy, halina, samahan ninyo ako at ating alamin ang mga tugon ng ating pamahalaan maging ng ating kapwa Pilipino kaugnay sa nasabing isyu ng karahasan at diskriminasyon. Ito nga pala ay nakapaloob sa MELC na napahahalagahan ang tugon ng pamahalaang Pilipinas sa mga isyu ng karahasan at diskriminasyon. Aalamin natin ang mga batas na naglalayong protektahan at itaguyod ang pagkakapantay-pantay anuman ang iyong kasarian. Bago nga pala tayo pumalaot sa ating talakayan ay sumulyap muna tayo sa nakaraan upang lubos nating maunawaan ang mga naging basehan ng mga batas na ito.
Ano ang napansin ninyo sa mga larawang ito? Malamang, ang unang pupukaw sa inyong paningin ay ang pagbabago sa kanilang mga kasuotan mula sa konserbatibong pananamit noong panahon ng Kastila hanggang sa modernong pamamaraan, na tila ba pinaalala sa atin ang pagbabago din sa kanilang papel at tungkulin sa ating lipunan. Mula sa pagiging tagapagtaguyod ng tahanan hanggang sa pakikilahok sa mga gawaing pampulitika, siyensya, batas, at kung ano-ano pa. Subalit hindi rin maikakaila na sa kabila ng mga naging ambag ng sektor ng kababaihan ay nagpapatuloy pa din ang di patas na pagtingin sa pagitan ng mga kasarian. Ito ang mga dahilan sa pagpapatupad ng mga batas na poprotekta at magtataguyod sa karapatan ng kababaihan. Ilan sa mga batas na ito ay ang mga sumusunod. Bigyan naman natin ng focus ang dalawa sa mga batas na ito. Una ay ang RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Nilagdaan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong ika-8 ng Marso taong 2004. Ang batas na ito ay nagsasaad ng mga karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga anak.
Nagbibigay lunas at proteksyon sa mga biktima at nagtatalaga ng kaukulang parusa sa mga lumalabag rito. Binigyang kahulugan ng batas na ito ang iba't ibang uri ng pang-aabuso laban sa mga kababaihan at mga anak nito. Kabilang dito ang pang-aabusong pisikal o pananakit, sexual, na bukod sa pamimilit sa pakikipagsiping, ang pambubugaw sa babae o sa anak nito ay kabilang din dito. Psikolohikal, anumang gawain na magdudulot ng emosyonal na pagdurusa sa babae at sa mga anak nito. At pang-ekonomiya, gawaing maaaring magdulot ng pagiging palaasa ng babae sa pinansyal na aspekto sa mga lalaki. Sa ilalim ng batas na ito ay tinukoy din ang kababaihan bilang kasalukuyan o dating asawang babae, babae na may kasalukuyan o nakaraang relasyon sa isang lalaki, at babae na nagkaroon ng anak sa isang karelasyon. Samantalang ang anak naman ay tinukoy bilang anak ng babaeng inabuso, mga anak na wala pang 18 taong gulang, lehitimo man o hindi, at mga anak na may edad na 18 taong gulang pataas na wala pang kakayahang alagaan o ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Kabilang na rin ang mga hindi tunay na anak ng isang babae ngunit nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Sino-sino naman ang posibleng magsagawa ng krimen ng pang-aabuso at pananakit at maaaring kasuhan ng batas na ito? Una, mga kasalukuyan at dating asawang lalaki. Pangalawa, mga kasalukuyan at dating kasintahan at live-in partners na lalaki. At pangatlo, mga lalaking nagkaroon ng anak sa babae at mga lalaking nagkaroon ng sexual o dating relationship sa babae. Ang ikalawang batas naman ay ang Republic Act 9710 o ang Magna Carta of Women na isinabatas noong ika-14 ng Agosto taong 2009. Naglalayon ito na alisin ang lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa mga kababaihan at sa halip ay itaguyod ang pagkakapantay-pantay ng mga babae at lalaki sa lahat ng bagay. Alinsunod sa mga batas ng Pilipinas at mga pandaigdigang instrumento, lalo na ang Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW. Layunin ng batas na ito na itaguyod ang husay at galing ng bawat babae at ang potensyal nila bilang alagad ng pagbabago at pag-unlad sa pamamagitan ng pagkilala at pagtanggap sa katotohanan na ang mga karapatan ng kababaihan ay karapatang pantao.
Saklaw ng Magna Carta of Women ang lahat ng babaeng Pilipino, anuman ang edad, pinag-aralan, trabaho o hanap buhay, propesyon, relihiyon at uri o pinagmulang ethnicity. Higit na pagtutuunan ng pansin ng batas ang kalagayan ng mga batang babae, matatanda, may kapansanan, mga babae sa iba't ibang larangan, marginalized women o yung mga babaeng nabibilang sa pangunahing mahihirap o mahihina na grupo na karamihan ay nabubuhay sa kahirapan at may maliit o walang akses sa lupa at iba pang mapagkukunan. Pangunahing serbisyong panlipunan at pang-ekonomiya tulad ng pangangalagang pangkalusugan, edukasyon, tubig at kalinisan, oportunidad sa trabaho at pangkabuhayan, seguridad sa pabahay, pisikal na imprastruktura at ang sistemang hustisya. Samantalang ang women in especially difficult circumstances naman ay mga babaeng nasa mapanganib na kalagayan o mahirap na katayuan tulad ng biktima ng pang-aabuso at karahasan at armadong sigalot, mga biktima ng prostitusyon, illegal recruitment, human trafficking at mga babaeng nakakulong. Anong mga karapatan ang binibigay ng batas na ito? Una, patas na pagtrato sa babae at lalaki sa harap ng batas. Pangalawa, proteksyon sa lahat ng uri ng karahasan, lalo na sa karahasan dulot ng Estado. Pangatlo, pangsigurado sa kaligtasan at seguridad ng kababaihan sa panahon ng krisis at sakuna. Pang-apat, pagbibigay ng patas na karapatan sa edukasyon, kabilang ang pagkamit ng scholarships at iba't ibang uri ng pagsasanay. Pinagbabawal sa ilalim ng batas na ito ang pagtatanggal o paglalagay ng limitasyon sa pag-aaral at paghahanap buhay sa kahit anong institusyon ng edukasyon dahil lamang sa pagkabuntis ng hindi pa naikakasal. Panglima, karapatan sa patas na pagtrato sa larangan ng palakasan o sports. Pang-anim, pagbabawal sa diskriminasyon sa mga babae sa trabaho sa loob ng gobyerno, hukbong sandatahan, kapulisan at iba pa. Pangpito, pagbabawal sa di makatarungang representasyon ng kababaihan sa kahit anong uri ng media. At pangwalo, iginagawad ng batas na ito ang pagkakaroon ng 2-month leave na may bayad sa mga babae na sumailalim sa isang medikal na operasyon, pagbubuntis o gynecological na mga sakit.
Pangsiyam, isinusulong ng batas na ito ang patas na karapatan sa mga bagay at usapin kaugnay sa pagpapakasal at mga usaping pampamilya. At pangsampu, ang batas na ito ay naglalayon na hikayatin ang mga babae na maging bahagi ng politika at pamumuno at itulak ang ilang mga agenda na kaugnay sa kababaihan. Ano naman ang responsibilidad ng pamahalaan kaugnay sa mga nasabing batas? Ang pamahalaan ng Pilipinas ang may pangunahing tungkulin sa pagpapatupad ng nasabing mga batas. Nangangahulugan ito na ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno, kabilang ang mga pamahalaang lokal, ang mga pagmamay-ari at kontroladong korporasyon ng gobyerno ay dapat managot at ipatupad ang probisyon ng Magna Carta of Women sa ilalim ng kanilang mandato, partikular ang paggagarantiya ng mga karapatan ng kababaihan na nangangailangan ng tiyak na aksyon mula sa Estado. Tuwiran ding responsibilidad ng pamahalaan na proteksyonan ang kababaihan sa lahat ng uri ng diskriminasyon at ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Katuwang ang mga ahensya at unit nito, maglalatag ang pamahalaan ng mga nararapat at mabisang paraan upang maisakatuparan ang mga layunin ng batas. Kabilang sa mga paraan na ito ang paglikha at pagpapatupad ng mga batas, patakaran at programa na nagsasaalang-alang sa mga pangangailangan ng mga babae tungo sa kanilang kahusayan at kabutihan. Gagawa rin ng mga hakbang ang pamahalaan upang maripaso o maalis ang mga batas, patakaran, programa at polisiya na nagpapaalala sa diskriminasyon laban sa kababaihan. Kaya mga babae, laging tandaan, hindi ka babae lang, kundi ikaw ay isang babae.